Palakasin ang kolaborasyon, magbigay ng policy update at iayon ang pagbibigay ng dekalidad at industry-relevant na mga programa na tutugon sa lumalaking pangangailangan para sa mga bihasang propesyonal sa B A R M M. Ang sentrong usapin sa forum na isinagawa ng Bangsamoro T V E T Association, katuwang ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education, Technical Education and Skills Development. Ang P P P Story sa report. Dinaluhan ng iba't ibang technical vocational institutions mula sa buong Bangsamoro ang ginanap na forum ng Bangsamoro T V E T Association, katuwang ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education, Technical Education and Skills Development, a labing-walo ng Setyembre sa Davao City. Tinalakay sa pulong ang mahahalagang direksyon para sa technical at vocational na edukasyon at pagsasanay sa rehiyon. Sa temang Empowering T V E T Institutions, Building Bangsamoro's Future. Layunin ng forum na palakasin ang kolaborasyon, magbigay ng mga policy updates at iayon ang pagbibigay ng dekalidad at industry-relevant na mga programa na tutugon sa lumalaking pangangailangan para sa mga bihasang propesyonal sa B A R M M. Nagsilbi rin itong plataporma upang pagtibayin muli ang kolektibong pangako na gawing T V E T isang haligi ng inklusibong paglago at kapayapaan. Kinatawan ni Deputy Director General Galo Glino the third si TESDA Secretary Francisco Benitez at inilahad ang buong suporta ng TESDA sa mga inisyatibo ng M B H T E T E S D at ng Bangsamoro T V E T. Binigyang diin ni Glino na education and T V E T is key to sustainable peace and development. Kasabay ng pahayag na handa ang TESDA na tumulong sa M B H T E T E S D upang madagdagan ang mga mapagkukunan, pabilisin at pahusayin ang mga proseso at maihatid ang dekalidad at angkop na mga programang pangindustriya. Dagdag pa niya, nagsisilbing daan ang T V E T tungo sa kapayapaan at kaunlaran sa pamamagitan ng pagpapalakas ng kolaborasyon, pagkakaisa at pagbubuo ng isang identidad sa kabila ng pagkakaiba-iba ng mga komunidad sa Bangsamoro. Nagtapos ang forum sa panibagong panata ng lahat ng stakeholder na magtulungan upang higit pang patatagin ang sektor ng T V E T sa rehiyon. Sa pamamagitan ng pagkakaisa ng Bangsamoro T V E T Association, M B H T E T E S D, mga T V I at katuwang na institusyon, layunin nilang bigyan ng kapangyarihan ng kabataang Bangsamoro sa pamamagitan ng kasanayang mag-ambag, hindi lamang sa pangmatagalang kapayapaan, kundi pati sa paglago ng ekonomiya at panlipunang pagkakaisa sa rehiyon. Ang pangakong ito ayon sa M O L E B A R M M ay nagiging makabuluhan habang patuloy na pinatitibay ng B A R M ang mga sistema sa edukasyon at paggawa upang matiyak na ang technical vocational training ay hindi lamang tumutugon sa kasalukuyang pangangailangan sa merkado ng paggawa, kundi naghahanda rin sa mga komunidad para sa mga darating na oportunidad sa nation building at regional development.